May mga alamat tungkol sa mga bagay na isinumpa. Pero paano kung sumpa ay nasa isang bagay na karaniwan nating nakikita sa bahay? Isang sirang VCR tape at isang multo na nag-aabang na mapanood mo ito. Mga kapinashorror, salamat sa pagbabalik sa ating mundo ng katatakutan. Kung mahilig ka sa mga kwento ng multo, kababalaghan at misteryo, huwag kalimutang mag-like, mag-share at mag-subscribe para hindi ka mahuli sa ating susunod na mga nakakakilabot na kwento. Ngayon, ihanda mo ang sarili mo dahil ang kwento natin ay tungkol sa isang sumpa na nagmula sa isang simpleng videotape. At ito ay pinamagatang Ang Sumpa ng Sirang VCR. Sa isang baryo sa Bulacan, kumalat ang balita tungkol sa isang kakaibang videotape. Sabi ng mga tao, kapag pinanood mo ito, may tatawag sa iyo sa telepono at bibigyan ka ng 7 araw bago ka mamatay. Karamihan ay hindi naniniwala.